Paano nga ba maglagay ng effect sa Messenger? Marahil marami parents sa atin ang hindi nakakaalam nito o di kaya ay gustong malaman ito. Kung gusto nyo malaman kung paano, tapusin nyo itong video na to at ituturo ko sa inyo ang bawat gagawin. Napakadali lang nito, kaya halina't sundan nyo ko. Bago ang lahat, gusto ko muna sanang magpasalamat sa aking mga new followers at sa mga nakakapanood po nito, pwede ko po bang mahingi ang inyong like, share, at follow. Maraming salamat po. Ready na ba ang lahat? Tara, simulan na natin. Una ay pumunta sa Messenger. Hindi sa kabit ha.
Sana all.
At mag-chat. Dito nga ay pangalawa kong account ang akin ay chat at hindi ang kabit ko. Baka machismis pa ako. Pagkatapos mo mag-chat na mahal mo siya, pindutin lang ang search sign. At dito ka na nga pumili ng mahal mo. Este ng effects pala na gusto mo. At pagkatapos isend na. Sabihin mo break na kayo. Wala akong pinaghuhugutan ah. Baka ikaw meron. Share muna yan. Hintayin natin kung ano ang itsura ng mahal mo. Ay nang ichinat mo pala. Medyo mabagal ang data natin gar. Kahajas ko tong cellphone na to. Ay, wag pala. Wala pa ako pampalit.
Gago!
At dito na nga makikita nyo kung gaano kaangas ang effects na ito. Napakaangas. At kung may natutunan kayo sa video na ito, baka pwede mahingi ang like, share, and follow. Salamat!